Good morning po mga kalaki, magandang umaga po. Ngayon po ay October twelve na po mga kalaki at syempre po ito na po mga three digit lucky numbers ngayong alas otso po ng umaga. Umpisahan po natin sa ito, Hong Kong one nine zero, Singapore three eight two, Sweden six five one, China two six five, Texas three two six, Korea two nine four, Germany one seven three, Italy five five eight, Japan two nine six, Saudi three zero two, Las Vegas eight five seven, Saudi, As Israel seven nine two, Greece two eight four, Canada one nine three, ano to, Mexico eight seven nine, Australia two four zero, New Zealand six four eight, India two nine two, Philippines seven one five, Thailand zero eight three, Taiwan two two six, Malaysia eight nine five, Dubai six three zero. Ayan po mga kalaki ating mga lucky numbers ngayon pong three digit yan ha. three digit ngayon pong umaga mga kalaki. Pwede niyo po yan i-rumble kung gusto niyo para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo. At pwede niyo po yung tayaan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad at sa National po mga kalaki. Okay, alagaan niyo po ng three days bago po natin palitan. At kung meron po akong hindi nabigyan o nakaligtaan mga kalaki, sabihin niyo lang po sa akin, pag-aaralan ko at padadalan ko po agad. Re-replyan ko po agad kayo. Okay? At good luck mga kalaki. Ingat! Mananalo tayo. Gusto ko manalo tayo ngayong Ber months para masaya ang Pasko. Good luck!